Road, malubak. So, nakita ko doon sa sitwasyon na yung pickup nakagitna doon sa kalsada. Kaya nga mapapansin nyo, yung alikabok, nagpe-favor siya dito sa bandang kaliwa ng pickup kasi yung hangin nanggagaling sa kanan. Sa kanan ng pickup, ano, hinahangin yung alikabok dito papuntang kaliwa ng pickup. So, ibig sabihin, yung babae na rider, hindi maka-overtake dito sa kaliwa. So, napilitan siyang umovertake dito sa kanan kahit maliit yung space. At yun nga, nung nakalagpas siya, galit na galit siya kasi nga hindi siya napagbigyan ng maayos. Dapat lang kasi naman, kapag uh, ako ang driver ng pickup, palagi ko kasing ano, tinitingnan yung likod ko kung may nakasunod sa akin, lalo-lalo na pag